So yun mga katropa, review tayo dito sa Motul oil na gamit natin ngayon. Talaga namang sa pangalawang gamit natin, ang napansin ko dito is hindi siya ganong pumapalya. Tapos ang isa pa nito, talagang lahat naman ng motor totally nagva-vibrate. Pero yung Motul na gamit natin dito sa Sniper ko, hindi siya ganong nagva-vibrate. Kumbaga normal lang yung pag-vibrate niya mga katropa. At ang isa pa nito, pag bumibiyahe ako ng malayo, hindi siya ganong umiinit agad. Kasi 'di ba normal lang naman yan pag malayo ang biyahe natin, umiinit. Ito is sakto lang talaga siya mga katropa. Tapos tahimik yung makina niya. Yun ang napansin ko dito. Kasi nga 'di ba mga katropa, kung naalala nyo, papalit-palit tayo ng langis. Kumbaga sinusubukan ko, tinitingnan ko kung ano yung mga mas maganda sa motor natin, kung ano yung mas quality langis. So ito yung mas quality dito sa Sniper natin. Based on my experience lang mga katropa, ito tatanggalin natin yung langis, titignan natin. So yun mga katropa, ito yung pinagpalitan natin, yan langis. Yan yung galing sa Sniper natin. Yan. So ang tinakbo nito mga katropa is nasa 2,000 odometer. Siyempre yung pangpalakasang langis natin, yan, Motul 3000 plus 40 10W44 stroke motor oil. Ano to mga katropa, semi-synthetic lang siya. At ang kagandahan nito mga katropa, pwede sa malamig o mainit na panahon. Kaya ito yung napili natin dito mga katropa. So for the best siya sa akin. Tapos yung coolant natin. Yan. Yan mga katropa, kumbaga nagbawas na siya. Yan. So mamaya dadagdagan natin. Mabilis lang naman siya baklasin mga katropa. Yan yung clearings natin. Oh. Yan. So yun mga katropa, natanggal na rin natin yung oil filter natin. Yan, oh, napakadumi. Yan. Yan, kaya pinapalitan to every change oil kasi una sa lahat, dito sinasagat yung dumi. Yan oh. Napakadumi, di ba? Yan, so panatilihin natin mga katropa na every change oil. Palitan natin yung oil filter. Sa halagang 50 pesos lang mga katropa, may maintain mo na yung linis ng makina ng motor mo. Yan, siyempre bago ikabit o ilagay yung oil filter, punasan muna natin. Siyempre yung malinis din na pamunas, ito okay naman to mga katropa. Yan. Ito na nga mga katropa, tapos na tayo nag-change oil. Siyempre based on my experience lang naman yung sinasabi ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea doon sa motor na gamit natin. Kasi hindi naman tayo pare-parehas ng motor mga katropa. Yan, so hindi ko na pinakita sa inyo kung ano yung mga ginamit kong tools. Nasa YouTube ko naman yung full video. Siyempre bago matapos yung video na to, shout out muna natin yung aking team, Matapat Chapter, tsaka sa original Sniper Dark Gray. Yan, so magandang hapon sa inyong lahat at lalong lalo sa mga followers natin.